Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, ang topic naman natin ay ang isa sa paborito kong ornamental plant, ang adenium. Meron na rin akong mga naunang video nitong adenium. Siguro ito nung huli kong i-repot about 1 year ago. So this time, i-repot ko na naman siya. Kailangan ko iangat yung kanyang caudex para mas lumabas yung laki niya. Ang adenium ay tinatawag din na desert rose sa English. At dito sa atin, meron din tumatawag dito na Bangkok Kalachuchi. Yung kalachuchi natin na local, yung mga lumalaki na parang medium size na puno, ano, na normally makikita mo sa sementeryo eh. Ewan ko ba bakit na-associate sa sementeryo <laughs> ang kalachuchi. Normally doon mo nakitang tumutubo. So mga puno sila. At ito naman, yung Bangkok kalachuchi na tinatawag or yung adenium, ayan, sila naman yung mga ornamental na nilalagay sa container. Yung iba ginagawa itong bonsai. So nilalagay sa bonsai pot. At pag naalagaan ng mabuti, napalaki yung caudex, nailagay sa magandang bonsai pot, ay may kamahalan din ang presyo nitong mga adenium na ganito. Lalo pagka hitik na hitik na siya sa bulaklak at maganda yung itsura. So, umpisahan na natin siyang i-uproot at i-repot natin. Ito ring pot na ito ang gagamitin ko. Iaangat ko lang siya para makita ko kung gaano kalaki na yung nakabaon sa kanya na pwedeng ilutang. Ito nga palang adenium ko na to ay nag-umpisa na rin mamulaklak. So ito, nag-uumpisa siya uli dito. Naglabas na ito dati ng bulaklak at kulay pink yung bulaklak niya. So, uproot na natin. Mukhang napuno na ng ugat. Lumalabas na rin yung ugat niya sa ilalim, oh. Isprayan natin ng tubig. Alright, eto na yung ating adenium na uprooted.
So, malagong malago yung kanyang ugat. At ngayon, ire-repot ko natin siya. Ang pag-repot ko sa kanya, kailangan ko siyang iangat ngayon. So, dati hanggang dito yung kanyang lupa. No? Ngayon, ilalagay natin na hanggang dito na lang yung kanyang lupa. Gagawin natin yan. Susubukan natin kung kayang gawin na hanggang dito na lang yung kanyang lupa. So, nakaangat na siya mula dyan sa itaas na yan. Alright? At ang paglilipatan natin ay mas malaki ng container. Kasi ay yung diameter niya, oh, pagka pinasok mo siyang ganyan, ay konti na lang din yung space. Hindi na siya pwede doon sa pinanggalingan niyang pot kung iaangat natin dahil sagad na sa gilid yung kanyang mga ugat. So ang lupa naman natin dito, bagong lupa na yung aking gagamitin dito, at itong lupa na to ay may pinaghalo-halo syempre na garden soil, nandyan yung ipa ng palay, nandyan din yung meron siyang konting perlite, ayan, yan nadudurog na yan, at yung mga pumice, ano po, yung matang hito na tinatawag, may kahalo din yan. Ayan, yung mga bato-batong maliliit na yan, na bilog. Yan. Kung tawagin yung pumice na yan, matang hito. So yung mix naman yan, basta tingin mo medyo buwaghag na siya, ay okay na yon. Hindi pwede ang masyadong buwaghag dahil magiging mabuhay ang tayo ng ating adenium. So kailangan yan may konting kapit pa rin yung ugat natin. Dapat pagka humangin, halimbawa, ng malakas ay hindi siya tutumba. Pwede rin siyang ilagay dun sa pot na malaki ang bunganga pero medyo mababaw kasi nga iaangat siya eh. Pero wala ako nung ganun, yung mga tipong pang bonsai, kaya itong pot na ito ang gagamitin natin. Subukan natin ngayong lagyan, tabunan ng lupa. So dito, sa pagre-repot na ganito, yung bare root transplanting ng adenium lalo na, ano po, dapat ito as much as possible, walang mapuputol, masisira na ugat. Pero kung meron mo masirang konti, okay lang yun. Hindi natin maiiwasan. Alright, ayan. Naiangat na natin at more or less stable naman siya. Dito halos 2 pulgada yung naiangat natin. So pag mag-aangat tayo, dapat at least 1 inch. Lalo na ito, isang taon na ang nakakaraan bago nung huli ko siyang iripat. So yung 2 pulgada na maiangat niya, okay na po yan. And then ito mga naka-expose na roots, ano, pwede po yung tanggalin ito, pwedeng putulin. Basta yung pinagputulan ay papahiran lang ng fungicide. Ginawa ko na rin yan dati, ano, nakaraang taon. Dito, halimbawa, nung una ko siyang ilipat, dito, ayan, mga pinahiran ko ng fungicide, kaya tuyo lang. Pero ayan, may marka pa rin, oh.
So, pwede rin pabayaan na huwag siyang putulin at kusa naman siyang matutuyo, or pwede siyang humaba at sumayad sa lupa, kumagat sa lupa. Alright? So dito, mananatili naman siya siguro mga isang taon. Ang kagandahan po dito sa adenium ano po ay very easy to maintain. Basta siya ay wag mo lang laging didiligan. So sa ganito kalaking paso, kahit once every 2 weeks lang ang pagdilig niyan. Mas gusto niya na tuyo or on the dry side yung kanyang lupa. Kasi po itong adenium ay nag-i-stock ng tubig dito sa kanyang caudex. Yan. Pagka nasobrahan ng tubig yan, laging basa ang lupa, makita mo lalambot ito. Mabubulok. Kaya para maiwasan yon ay huwag siyang laging didiligan. Para po siyang succulent. Actually, kabilang daw sa pamilya ito ng succulent, yung mga cactus din, na hindi kailangan diligan ng madalas. Kailangan lagi on the dry side yung kanilang lupa. Kaya naman hinaluan ko ito ng pumice, ng perlite, ng ipa ng palay para maging buwaghag, para kung sakali magdilig ako ay mabilis na bababa ang tubig. Ang adenium ay kailangan na arawan. Ano po, kailangan na-expose sa arawan yan. Pero sa ganito na kakaripat lang natin sa kanya, wag munang paarawan, ilagay muna sa lilim ng mga isang linggo. Hayaan natin siyang makarecover. Actually po, mga isang buwan yan bago makarecover. Pero mga after 1 week, pwede mo nang introduce uli yan, ibalik sa arawan. Mas mabilis lumaki ang adenium, itong kanyang caudex, pagka siya ay nasa arawan. Tropical plant po kasi itong adenium. So, dito naman tayo sa kabila. Ito naman isusunod ko at more or less ganun din ang proseso na gagawin ko. Iaangat ko siya. At dahil medyo maliit yung isang yon, baka yun din lang pot na yon ang gagamitin ko. Hindi ko na ipapakita paano gagawin yon kasi pareho lang din naman ang proseso dito. Pag-fertilize nga pala, pag-fertilize po nito, pwedeng gawin nyo na every 2 weeks or actually kahit every week pwede siyang i-fertilize basta medyo matabang lang ang gagamitin nyo. Pero kung once a month, ayun, normal sa halaman, halimbawa sa isang galon ng tubig, isa o dalawang kutsara ng complete fertilizer. Complete fertilizer po, mas mainam sa kanya, lalo na pagka siya ay nag-umpisa ng mamulaklak. Itong isang ito, remember yung forma niya, ganyan lang siya kataas. Lipat natin. At eto na siya, nairipat na natin. Ayan, itong isang to, maganda yung pagkakatubo ng caudex niya, nasa ilalim. At ayan, halos 2 pulgada or mahigit 2 pulgada pa yata yung nailabas natin sa kanya. Ayan. So, ayan o. Oh.
Hanggang dito yung lupa niyan eh. So, ayun, hanggang doon ay labas natin. So ito, hayaan lang itong mga ugat na yan. Pero sabi ko nga, pwedeng putulin yan. Lagyan lang ng fungicide yung pinagputulan. Alright? So ganyan lang po kasimple kung paano tayo maglipat tanim ng adenium. Nga pala, no? Pwede rin itong putulan. Ano po? At makakatulong yun para mabilis na makapag-recover itong iyong adenium. Habang nagre-recover yan, pwede magkaroon ng mga lagas na dahon yan. Pero pwede rin hayaan siyang ganyan lang. Alright? Dahil hindi naman maraming ugat ang nasira sa kanya. So, ilagay lang sa lilim at hayaang makarecover. Maraming salamat po sa panonood at makita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!